Ayan guys, meron kaming package. Ayan. Ayan. In-order ko siya guys sa Shien. Ayan, Shien. Ayan siya guys. Oh, in fairness, ayan, mabilis na, mabilis naman yung ano nila delivery. Kasi sabi doon, eight to twelve days. Ayan, pero ang bilis lang. Ayan guys. Oh. So, buksan namin siya. Alis. Tingnan natin kung anong laman. Ayan yung anak ko. Oh. Ayan, para sa kanya yan. Hmm. Buksan niya. Kung ano ang laman ng kanyang gift. <laughs> Oh, why? <laughs> Eh, ah, it's mine. Why you do like that, ata? Ayan, ito pala yung saglit lang. Tingnan nga natin. Ato sa na. Duso mo, isil ga di kasi di siya. Ah, ito pala siya. Oh, ito yung in-order ko, oh. Ayan, mura kasi sa Shien. Gay, ayan, oh, yung sandal. Yung binili ko, guys. Nabili ko ata to, ano lang, thirteen, siguro thirteen euro to. Ayan, oh, tingnan nyo. thirteen euro ata to eh. So, ayan, ito yung isa. Ano yung isa? Ah, ito din yung damit, oh. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan, hindi pala to sa kanya. From Shien. Ayan, dress to. Para pala yan sa akin. Tapos, itong isa. Duso mo, don't, don't broke the plastic. Ay, the box. So, ayan. Oh, di ba ang ganda? Wow. Patingin. Mm. Ang ganda ng sandal niya. Do you like it?
Yes.
Ayan. You want to try?
<laughs> No, okay.
Ah, okay, Ali.
That
Ayan. Oh, mura din sa Shien, guys.
that is you?
Ay, ito yung ano, oh, pambahay.
Is that my use?
Wala pa yung, ay, wala pa yung dress mo. Maybe it's delay.
No.
Ayan, delay pa yung ano mo. Ayan oh.
You had. You had.
Delay. Oh, isa kasi pa maybe next time you have the dress. Ayan. Delay. Ayan mga pinabili namin sa Shien. Mura kasi siya, guys. Pambahay. Tingnan. So, ayun lang, guys. Thank you for watching. Bye!